Saka ang dilim pa rin.
Tubig natin.
Pagpaumanhin, pagpaumanhin nyo.
Ay, hindi, may sila meron.
Sana magtuloy-tuloy. Guys, pagpaumanhin nyo lang talaga yung live ko. Mahina talaga ang signal dito, mahina. Mahina ang signal dito. Madilim pa rito sa pisto namin. Nagpo-produce pa ng ilaw. Oh. Dito kami, ano, pipisto. Ayun na, nasa ibabaw na kami. Nakadikit kami sa bakang Camp Aguinaldo.
Mga kababayan, di pa ba kayo sawa?
Madilim, madilim dito, guys. Wala pang ilaw. Guys, pagpaumanhin nyo ha, yung live ko, kung putol-putol kasi ang hina talaga ng signal dito. Ayun, ngayon lang ulit ako nakapag-open. Sige, dyan lang.
Ay, ay. Balik ka na?
Oo, ngayon lang. Ngayon lang ako nakabalik, ngayon lang.
Ano, niload mo?
Hindi. Ay, na tubig.
Dito tayo.
Upo ka muna.
Meron na LED light na kay Sakto, ah. Yung Mendiola. Tapos kailangan yun. Hindi, meron tayong binili doon sa kanang Mendiola.
Guys, pagpaumanhin ninyo yung live ko putol-putol ha. Mahina signal dito. Ayan o. Pero malapit na. May ng konti, liliwanag na rito. Sino ba nag-produce ng ilaw?
Wala na ay sarili ano.
Ah, yung generator. Hindi naman umuulan. Ang dilim lang, ma'am. Ang dilim. Ang dilim. Mega love shout out kay Leslie Itim. Madilim lang po talaga rito, ma'am. Madilim. Wala pa kaming ilaw rito. Mamaya-maya magkakaroon na, liliwanag na. <coughs> Yan, mga kasamahan natin yan, yung nasa ibaba. Mega love shout out. Walang bibitaw, walang bababa. Akyat ng akyat lang. Akyat ng akyat. Ano ba yun, hamburger? Kuha ka. Ayun o, ayun o. Sino? Merienda. Oo.
Hati na lang tayo.
Oh, sige, sige. Hindi kasi ako makagalaw. Pag gumagalaw ako, nawawalang ano, signal eh.
Huwag mag-alala, mayroon pa yan. Oh, iwan ko bigay yata. Kainin mo to.
Hindi, mamaya ako.
Mainit pa.
Mamaya ako, mamaya ako.
Eh, hindi pwede. Painit pa doon. Mainit pa.
O, hatiin mo.
Huwag na, kainin mo na. Busog ako eh.
Like, share, comment guys, subscribe, pa-subscribe.
Walang signal. Wala yung signal niya.
Kailangan basurahan.
Nasa palasyo. Sinasabi ko sa live ko, binubulgar ko.
Guys, pagpaumanin ko, wala. Ngayon lang.
Kaya ako nag-live kanina dahil sa Revelation sa mga
Basa, basa. Ayun.
Kaya ako nag-live dahil sa mga
Wala signal natin, guys, ha.
Pinipilit na magsalita upang marinig po ninyo
Doon ako. Yan, guys, dito tayo kay Pesto. Ayan, oh. Tawag nga, day. Day.
Yung mga ganito. Ito po mga bayan. Kaya nga bilang Pilipino,
Iyak si Tambaloslos, iyak. Sabi ni Leslie Itin, ingat po ang lahat sa China. Wow, ang layo, ma'am. Mega mega love shout out yung mga kababayan natin dyan sa China. Ayan. Mamaya-maya marami pang pupunta rito, marami. Iyak na si Tamba. Tambaloslos, umiyak na. Wala na, tanggal na sa ano, House of Representative. Yan, 3 araw, 2 gabi kami ron. Ayun.
Eh, hindi ko kaya, hindi ko pa kaya iwan ng
Ngayon, ang ano naman, kaya nandito kami sa Camp Aguinaldo. Ang kakapanayamin naman, hihingi kami ng pabor kay Chief of Staff General Brawner. Ayan. Sa atin <coughs> para matapos
Ano, wala na.
Okay guys, may sounds na ba tayo? May audio na ba tayo? I-in-off ko yung audio, makaka-copyright ako eh. Eh, biglang nag-sound si ano. Hello, sound test. Sounds, sounds.
My God, in my years of life, ngayon lang ako talaga nakaranas ng
Ito si Bo GD. Ayan.
pero, mahirap po pag
Naka-live ho kami, naka-live ho.
Oo, saka meron pa Lason, sabi nila, ayaw nila ng politics, hindi rin ang
Dito kay The Apricot. Dito kami sa Gate 4 ng Camp Aguinaldo. Camp Aguinaldo.
Kaharap kami ng Petron. Dito kami sa may ano, EDSA Monument, White Plain. EDSA Monument, White Plain, Quezon City. Ayan, gate.
Thank you sa pag-like, sa pag-share, kabayan. Like, ay, grabe. Pangalawa. At dito sa likod ko ang maraming kabayan kasi nagpapahinga kasi maya-maya po ay ang programa. Naayos lang ang sit up.
Naayos lang ang sit up mamaya.
You're calling out corruption, pero kayo-kayo na din sa government ng bansa.
Laban lang, laban lang. Opo.
Nakakasabot kayo.
Kaya nga eh. Kaya natin mga kaibigan natin dyan, standby lang kayo.
Kaya nga na, ano yan eh, nasa toyo na yan.
Nasa gate 4 po ito, sa gate 4.
Qualified yan eh. Tatanungin mo.
Hindi ko alam mga kababayan kung may pagkain, pero kahapon may pagkain eh. Makarating ko lang
Opo, na humihina na naman, naputol. Ayan, mabuhay, mega love shout out kay Austin, ano.
Alam ha. Opo, pinagpapahinga ng pagkain. Dali ko lang doon kasi makakarating ko lang. Nagpahinga rin mga kababayan.
Iyak na si Tambaluslos, iyak. Iyak na. Iisa-isahin namin yan. Chief of Staff Brawner. Ayun na, doon na sila. Doon na sila magsisimula ng ano. Doon na sila magsisimula ng kanilang penitensya. Dahil pagka pumanig sa amin ang Brawner, baka yari na, yari na mahal na hari. Yari. Pawala-wala.
Sabi ni Renato, magkano daw na panik?
Pagpaumanhin nyo talaga.
Kaso nga lang, pero alam ko ano,
Ayaw natin ng kaguluhan, pero gusto nila ng kaguluhan.
Marami na kami rito guys, kaso nga lang nandito sa likuran namin madilim. Inaayos pa yung ilaw. Ayun sila ron, no? Ayun sila ron, no? Madilim pa. Ayun, no? Ayun, no? Inaayos pa yung ilaw. Yung mga tambak.